Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang genie ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I owe billions in debt, so I was forced to work for an evil God.
Hindi pa tapos ang laban, sa gitna ng arena, tumangging sumuko si Raihi. Paalis na sana si Chen nang bigla siyang pigilan ng kalaban, ayaw nitong tanggapin ang pagkatalo. Nagulat ang tagapagsalaysay nang makita si Raihi na muling tumayo, at agad niyang inanunsyo na hindi pa tapos ang laban. Aminado si Raihi na minamaliit niya si Xiao, dahil ginamit lang niya ang isang bahagi ng kanyang lakas, ngunit ngayong seryoso na siya, ibinuhos niya ang buong kapangyarihan ng kulog na nag-uumapaw sa kanyang katawan. Sa isang iglap, kumislap ang liwanag, at ang kulog na enerhiya ay umalingawngaw sa buong arena. Tahimik na pinagmasdan ni Chen ang pagtaas ng enerhiya, ramdam ang bigat ng pressure na dala nito. Biglang naging sobrang ang bilis ni Raihi, gumagalaw sa buong arena na parang kidlat. Ipinaliwanag ng host na ginagamit ni Raihi ang hangganan ng arena bilang tulak upang mapabilis pa ang sarili, paghahanda sa kanyang pinakamalakas na teknik. Mula sa gilid, nagniningning ang mga mata ni Lilian sa pananabik. Sumugod si Raihi, dala ang nakasisilaw na thunder kick na diretso kay Chen, ngunit bago pa man tumama, sinalubong siya ng kamao ni Chen, tumama ito sa kanyang mukha ng eksakto, at tumilapon si Raihi pabalik sa lupa. Tahimik na sinabi ni Chen na dapat sana'y umatake si Raihi ng mas maaga, bago siya nakapag-adjust sa bilis nito. Muling inanunsyo ng host na isang suntok lang ulit ang ginamit ni Chen upang mapabagsak ang kalaban, habang ang Starstone sa katawan ni Raihi ay nagbago ng kulay sa pula, senyales ng pagkatalo. Sa ganitong paraan nagtapos ang huling laban sa round of sixteen ng Level four Division, na nagwagi si Chen bilang panalo. Tahimik siyang nagmuni, iniisip na muntik na siyang hindi makapagpigil ng totoong lakas, ngunit dahil sa proteksyon ng Starstone, tiyak na ligtas pa rin si Raihi.
Nagumugong ang mga manunood sa pagkalito, hindi nila maunawaan kung paano nanalo si Chen ng ganoon kabilis, marami sa kanila ang umamin na hindi man lang nila nakita ang galaw ng kanyang mga atake. Pagsapit ng quarterfinals, nagsimula ang ikalawang laban, si Lan Qin ng Cloudwing Division laban kay Sun Ming ng Sunny Ray Division. Sa matinding bakbakan, nanaig si Lan Qin. Sa ikatlong laban naman, si Wang Juo ng Shining Light Division ay hinarap ang kapwa niya miyembro ng akademya, si Xiao Hao. Sa isang hampas lamang, tinalo niya ito. May ilang tagapanood ang nagduda, iniisip na baka sinadya ni Wang Juo na magpatalo, ngunit agad nilang binawi ang usapan nang mapansin nila ang malamig na tingin ni Wang Juo na tila nagbabanta. Sa ikaapat na laban ng quarterfinals, nagharap sina Chen at Ran. Ang mga kamao ni Ran ay mabilis at marahas, bawat hampas ay puno ng puwersa, ngunit iniiwasan ni Chen ang lahat ng may kamanghamanghang eksaktong galaw, parang alam niya ang susunod na atake bago pa ito mangyari. Namangha ang buong arena sa bilis at kontrol ni Chen, at sa isang batok sa ulo ng kalaban, bagsak agad ito at muling idineklara ng host ang kanyang panalo. Ngunit sa gitna ng sigawan, may dalawang kalalakihan sa monitor audience ang nagtanong-tanong tungkol sa estilo ni Chen. Napansin nilang hindi ito gumamit ng kahit isang battle technique, bagkus ay purong star energy lamang ang ginamit upang palakasin ang katawan. Impresibo man, nagsimula silang maghinala na baka hindi totoong level four si Chen, na marahil ay sinadyang ibaba ang ranggo o kaya na may gumamit ng ipinagbabawal na gamot upang mapalakas ang katawan. Dahil dito, hiningi nila ang isang opisyal na inspection. Ipinahayag ng tagapagsalita ang unang laban sa semifinals, si Chen mula sa Late Division laban kay Liu Yu ng Shining Light Division. Habang naghahanda si Chen, biglang pumasok sa arena ang ilang lalaki na agad nagdulot ng bulungan sa mga manunood. Nakilala sila bilang mga espesyal na inspector mula sa Mid-City District. Habang pinagmamasdan ng mga tao ang pagpasok ng mga inspector, nagsimulang kumalat ang bulungan sa paligid ng arena. Marami ang nagtaka kung bakit may mga opisyal mula sa mid-level district ng lungsod, mga espesyal na komisyoner na kadalasang itinatakda lamang para sukatin ang antas ng mga oracle. Unti-unting nabuo ang hinala ng karamihan, baka nga may kakaiba kay Joe Chen. Marahil hindi siya isang karaniwang level four na estudyante, kundi isang ringer, isang mandirigmang may mas mataas na lakas na sadyang ibinaba ang antas upang makapasok sa torneo. Lalong sumigla ang bulungan ng mga manunood, ang ilan ay nagdududa, ang iba na may sabik na malaman ng katotohanan. Sa gitna ng lahat ng iyon, nanatiling kalmado si Joe Chen, tila walang pakialam sa mga matang nakatuon sa kanya. Lumapit ang isa sa mga inspector at iniabot kay Chen ang isang aparato, ipinag-utos nitong palabasin niya ang kanyang star energy habang suot yun. Natahimik ang buong arena, lahat ay nakamasid, naghihintay sa magiging resulta. Tahimik lamang si Chen, bahagyang napailing, sa isip niya, naisip niyang baka nga nasobrahan siya sa pagpapakita ng lakas sa mga nakaraang laban, pangako niyang magiging mas maingat na siya sa susunod. Pagkatapos ng ilang sandali, lumabas ang resulta, nagkatinginan ng mga inspector at sabay na tumango, walang kahit anong irregularidad na lumabas sa pagsusuri, tunay ngang level four si Chen, at walang bakas ng ipinagbabawal na gamot sa kanyang katawan.
Matapos ang masusing pagsusuri ng espesyal na komisyoner at iniabot ang ulat sa announcer, ilang sandali ang lumipas bago muling marinig ang tinig ng tagapagsalita sa buong arena, malinaw, buo, at puno ng tensyon. Ipinahayag niya na nakumpirma ng espesyal na komisyoner na si Joe Chen ay tunay na E-level, grade four, at walang bakas ng anumang ipinagbabawal na pampalakas sa katawan. Sandaling bumalat ang katahimikan sa lugar, worry hindi makapaniwala ang lahat sa narinig nila, isang totoong level four lamang, ngunit kayang tumalo ng mga kalabang may mas mataas na antas, bagay na hindi pa kailanman nakita sa kasaysayan ng torneo. Ilang sandali pa, sumabog ang sigawan ng mga tao, pinaghalo ng paghanga at pagkagulat. Sa gitna ng ingay, muling nagsalita ang announcer, masiglang ipinahayag na ang kompetisyon ay magpapatuloy. Sa susunod na laban, si Joe Chen mula sa Late Division ang haharap kay Liu Yu ng Shining Light Division, ang unang semifinal ng torneo. Si Liu Yu, halatang naapektuhan ng reputasyon ni Chen, nagtanong sa sarili kung ganun ba talaga kalakas si Chen, ngunit bago pa siya makagalaw, isang mabilis na suntok mula kay Chen ang agad na tumapos sa laban. Muling napatigil ang lahat, isang iglap lamang ay tapos na. Ipinahayag ng tagapagsalaysay na si Chen ang panalo at siya ay umusad na sa finals. Samantala, hindi makapaniwala si President Wang habang nakatingin kay Principal Hu, pinupuri si Chen bilang isang pambihirang estudyante, napangiti lamang ang punong guro. Halatang labis din ang kanyang pagkagulat at pagmamalaki. Lumapit ang iba pang opisyal upang batiin siya, sinasabing karapat-dapat lamang ang kanyang mabuting reputasyon. Matagal na raw niyang naririnig ang tungkol sa kasipagan at dedikasyon ni Hu sa kanyang tungkulin, ngunit ngayong nasaksihan niya mismo kung gaano kahusay ang estudyante nito, napatunayan niyang totoo ang reputasyon ng Light Oracles Academy. Sa loob-loob ni Principal Hu, dama niya ang kasiyahan, si Chen ay umabot sa final sa kanyang unang paligsahan, nilampasan ang lahat ng inaasahan. Kasunod nito ay nagsimula ang ikalawang laban ng semifinals, si Lan Qin laban kay Wang Zhuo. Determinado si Lan Qin na ipagtanggol ang dangal ng kanyang akademya. Sa pagharap niya sa kalaban, tumama ang matalim na titig ni Wang Zhuo sa kanya, at sa sandaling yun, opisyal nang nagsimula ang laban. Naroon ang sigawan at hiyawan mula sa mga junior na babae, buong sigla nilang sinusuportahan ang kanilang senior, naniniwalang siya ang magwawagi. Samantala, habang bahagyang inilipat ni Wang Zhou ang kanyang tingin, nakita yun ni Lan bilang perpektong pagkakataon upang umatake. Mabilis siyang sumugod, ibinuhos ang lahat ng enerhiya sa isang malakas na hampas na tuwirang nakatutok sa dibdib ni Wang. Ngunit nanatiling walang reaksyon ang lalaki, sa halip, sinuklian niya ito ng isang malamig at nakakatindig balahibong titig, isang tinging nagparalisa kay Lan sa gulat at takot. Hindi niya maunawaan kung paano naging walang saysay ang kanyang pinakamalakas na atake. Hinawakan ni Wang ang braso ng dalaga, mahigpit at mariin, saka marahang tinanong kung yun ba ang ipinagmamalaki niyang lakas, ngunit mabilis siyang nakabawi, tinamaan niya ito ng siko sa pisngi. Galit na sinabing wala siyang karapatang manghimasok sa kanyang ipinaglalaban. Hindi pa rin binitiwan ni Wang ang kanyang kamay, ngumiti ito ng malamig at sinabing walang saysay ang lahat ng yun, isang katawa-tawang pagsubok lamang.
Hindi nagpadaig si Lan, muling nag-alab ang kanyang determinasyon habang nilamon siya ng bughaw at lilang liwanag. Mula rito'y bumuo siya ng mahika, isang lubid na yari sa purong mana na agad bumalat sa katawan ni Wang, at agad nagpakawala ng malakas na sipa si Lan Chin, at sa isip ni Lan, yun na ang katapusan, tiyak niyang hindi na ito makakawala, ngunit bago pa man siya nakahinga ng maluwag, isang malamig na tinig ang sumambulat sa kanyang likuran. Si Wang Zhou, nakatayo roon, walang bakas ng sugat o pagod, may ngiting naglalaman ng panunuya, tinawag niyang mga payak na laro ang lahat ng ginawa ni Lan. Nanigas ang dalaga sa takot, hindi niya man lang napansin kung kailan ito nakawala sa kanyang mahika. Sa isang iglap, dumapo ang kamao ni Wang sa kanyang katawan, isang malakas na suntok na nagpatilapon sa kanya sa gitna ng arena. Umalingawngaw ang sigaw ng tagapagsalita, puno ng paghanga, ipinahayag niyang kapwa nagpapakita ng pambihirang lakas ang dalawang kalahok, at tunay na ibang antas ang semifinals ngayon. Sa paligid, nagkalasog-lasog ang sahig ng arena, ngunit si Wang Zhou ay nakatayo pa rin, matatag, walang gasgas. Ang mga junior ni Lan ay nagsimulang maiyak habang pinapanood siyang hirap at halos bumigay. Sa gilid ng entablado, si Profesor Wong ay tahimik na nagdasal, hinahaplos ang labi habang pabulong na hinihikayat ang kanyang estudyante na huwag sumuko. Si Lan, halos mawalan na ng lakas, ay napatingin sa kwintas na nahulog mula sa kanyang leeg. Yumuko siya, hindi pa pwedeng matapos dito, bulong niya sa sarili. Muling bumalik sa kanyang isipan ang alaala, ang araw na nilapitan niya ang dalawang junior na nakaupo sa gilid ng akademya. Tinanong niya kung bakit sila nagtitipon sa halip na mag-ensayo. Isa sa kanila, isang babaeng may maitim na buhok, ay napayuko at nagsabing kung sakaling mawalan sila ng subsidyo mula sa akademya, mapipilitan siyang huminto at magtrabaho, kahit labis niyang nais magpatuloy sa pag-aaral at maging isang reciter. Ngumiti sila noon, tinapak ang kanilang mga balikat, at buong tapang na nangakong hindi niya hahayaang mangyari yun. Mananalo tayo, sabi niya noon, iingatan natin ang ating karapatan na magpatuloy. Napuno ng kagalakan ang mga mata ng batang babaeng may maitim na buhok, at hindi na niya napigilan ang pagpatak ng luha sa sobrang tuwa. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Ngunit nang marinig niya ang matatag na tinig ni Lan na nagsabing hindi pa siya kailanman nagsinungaling, nabura ang lahat ng alinlangan, sa pagitan nila ay nabuo ang isang tahimik na tiwala. Inabot ng dalaga kay Lan ang isang palawit, isang simpleng locket na yari ng kanyang ina, isang anteng-anteng na sinasabing nagdadala ng swerte. Ibinigay niya ito bilang alay ng pasasalamat at pangako ng walang hanggang suporta. Tinanggap naman yun nila ng may ngiti at katahimikan, na parang pinagtibay ng sandaling yun ang kanilang pangakong magtatagumpay sila ng magkasama. Ngunit sa kasalukuyan, habang nakahandusay si Lan sa gitna ng arena, bumalik sa kanyang isip ang alaala ng pangakong yun. Sa lupa, ilang pulgada lamang mula sa kanya, nakahandusay ang parehong locket, ang simbolo ng tiwala ng kanyang mga kasamahan. Pilit niyang iniunat ang kamay upang kunin ito, subalit bago pa niya maabot, dinaig siya ng biglang tunog ng pagdurog.
At walang awa na dinurog ito ni Zhao, nang walang pag-aalinlangan, at may malamig na ngiting puno ng pang-uuyam, tinawag niyang kabulastugan ang bagay na pinaglalaban ni Lan, at muli siyang sinipa, ipinadpad sa lupa na tila wala ng lakas. Sa bawat hampas ay tila gusto niyang durugin hindi lang ang katawan, kundi pati ang diwa ng dalaga. Sa mga sandaling yon, idineklara ng tagapagbalita na naging pula na ang Star Stone ni Lan Qin, hudyat na naubos na ang kanyang lakas at hindi na siya maaaring lumaban, dapat na raw itigil ang laban, at ideklara ang panalo ni Wang Zhuo, ngunit hindi tumigil si Joe, sa halip, muling umabante, nakahandang tapusin si Lan sa isang matinding sipa. Nabulabog ang host, sumisigaw na ipahinto ang laban, si Lilian naman ay napapikit sa takot, habang ang buong manunood ay natahimik, nanlaki ang mga mata sa takot sa maaaring mangyari. Sa gilid, nagsumamo si Professor Wang na itigil na ni Joe ang kanyang ginagawa, habang ang mga tauhan ni Bayo ay nagmakaawa sa kanilang pinuno na makialam, ngunit nanatiling kalmado si Bayo, naniniwalang may ibang hahadlang. At sa sandaling tumama sa lupa ang sipa ni Joe, nagliyab ang arena sa lakas ng enerhiya, ngunit bago pa man ito tuluyang makadurog, isang anino ang dumaan at inagaw si Lan palayo. Sa gitna ng alikabok, matatag na nakaluhod si Chen, ang malamig niyang tinig ay pumunit sa katahimikan, ang kanyang mga salita ay parang hamon, na ang pananakit sa mga hindi na makalaban ay siyang tunay na mukha ng Shouguang Domain. Nagtagpo ang kanilang mga mata, ang kasamaan at ang katarungan, at sa sandaling yon, alam ng lahat na may bagong kabanata nang magsisimula. Galit ang tingin ni Joe kay Chen, isang tinging malamig, puno ng galit at paghamak, nakilala niya agad ang binata, at sa pagitan nila ay nabuo ang tensyong nagpaalala sa lahat ng tagpo ni Jinwoo at Cha Hee noon, dalawang magkatunggali na pinagtagpo ng kapalaran. Ngunit ngayon, ang parehong eksena ay muling nabuhay, sa gitna ng madugong paligsahan ng mga oracle. Mula sa taas ng entablado, halos hindi mapigilan ng tagapagbalita ang kanyang sigla. Ipinahayag niya sa buong arena na ang tumulong kay Lan Qin sa pinakapanganib na sandali ay walang iba kundi si Zhao Chen. Muling sumigla ang sigawan ng mga manunood, habang si Lilian ay napabuntong hininga sa matinding ginhawa at pasasalamat sa pagdating ng binata. Maingat na inilipat ni Chen ang walang malay na si Lan sa mga bisig ni Professor Wang. Sa mukha ng propesor ay mababakas ang taimtim na pagpasalamat, tila ipinagkaloob sa kanya ng langit ang isang himala, ngunit ang katahimikan ay agad na napalitan ng ingay mula sa mga manunood. Sumiklab ang galit sa paligid, ang iba'y sumisigaw na labis na ang ginawa ni Joe, na halos pumatay na sa laban. Marami ang humihiling na turuan siya ni Chen ng leksyon sa nalalapit na finals. Sa gitna ng kaguluhan, nanatiling mapagmataas si Joe, nakangising malamig, at naghayag na wala siyang pakialam kung sino pa ang haharap sa kanya. Para sa kanya, isa man o sampung kalaban, pareho lang, lahat ay babagsak sa kanyang harapan. Ngunit si Chen ay hindi nagpadaig, tila may kumislap na apoy sa kanyang mga mata, isang titig na puno ng panganib, kapareho ng matinding aura ni Jinwoo noon. Tahimik ngunit matalim ang mensahe ng kanyang presensya. Kung ganoon ang nais ni Joe, handa siyang tanggapin ang hamon, at sa pagitan ng dalawang yon, nagsimula ang bagyong magpapayanig sa buong torneo.